Ang pinakamalaking barko ng China na binansagang The Monster ay nasa loob na ng teritoryo ng Pilipinas. Ano nga ba ang ginagawa ng dambuhalang barko na ito sa ating exclusive economic zone? Ito nga ba ay simula na ng tuluyang pag-angkin ng mga Chinese sa ating karagatan na dapat naman talaga ay sa ating mga Pilipino? Ang pinakamalaking Coast Guard vessel sa buong mundo na pagmamay-ari ng China ay pumasok na patungo sa Scarborough Shoal o Panatag Shoal na nasasakupan ng ating exclusive economic zone nitong May 24, araw ng Biyernes, taong kasalukuyan. 5:15 a.m., ang China Coast Guard vessel na may bow number na 5901 o mas kilala sa tawag na The Monster na may habang 165 metro at ang CCG vessel na may bow number na 5203 kung saan may haba naman itong 102 metro ay parehong namataan sa loob ng ating teritoryo. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Navy na si Commodore Roy Vincent Trinidad para sa West Philippine Sea, huling namataan ang dalawang barko ng China mga 50 nautical miles mula sa Panatag Shoal. Ang pagpatrolya ng dalawang dambuhalang barko ng China ay nagsimula matapos na anunsyo ng Beijing ang implementasyon ng bago nitong regulasyon na ipapatupad sa darating na June 15 kung saan pinahihintulutan ang lahat ng Chinese Coast Guard na damputin at ikulong ng 60 araw ang sinumang mahuhuli na pumasok sa kanilang inaangkin na karagatan. Yan ay halos buong South China Sea, kabilang na dito ang West Philippine Sea at ang tinatawag na 10-dash line kung saan nagdesisyon ang International Arbitral Tribunal noong 2016 na ipawalang bisa ang historical claims ng China sa karagatan at itaguyod ang karapatan ng Pilipinas sa EEZ nito. Dahil sa paghihigpit na ito ng China, ang labis na naapektuhan ay ang ating mga kababayang mangingisda, partikular ang mga taga Masinloc sa Zambales. At ayon sa ating mga kababayan, minsan ay hinaharang sila ng mga Chinese Coast Guards at kinukuha ang lahat ng kanilang huling isda na nagkakahalaga ng 10,000 piso at binibigyan lang sila ng 5 kilong bigas at mga noodles na malapit na ma-expired bilang kapalit ng kanilang mga huling isda. Ayon kay Raymond Powell ng Stanford University, ang ginagawang intrusive patrol ng China sa exclusive economic zones ng iba't ibang bansa ay paraan lamang upang palakasin lang nito ang kanilang presensya at gustong gawing normal ang kanilang karapatan at paghahari-harian sa South China Sea sa kabila ng may umiiral na international law. Ayon sa pag-aaral, ang hangad ng China na palawakin pa ang presensya nito sa rehiyon ay isang bahagi ng salami slicing move ng Beijing. Bahagi ito ng patuloy na lalong nagpapaigting ng salami slicing tactics sa karagatan ng West Philippine Sea sa pamamagitan ng pamamalagi sa pagkakaroon ng malapit at palagiang presensya sa loob ng EEZ ng Pilipinas upang baguhin ang status quo at ang balanse ng kapangyarihan ng walang paggamit ng puwersang militar. Ang paggamit ng pinakamalaking Coast Guard vessel ng China ay ipinapakita lang nito sa Pilipino ang pagiging dominante nila at kung gaano kalayo ang kapangyarihan nila kumpara sa atin. Bilang tugon sa pagban ng China sa ating mga mangingisda na pumalaot sa sarili nating teritoryo, isang civilian lead convoy ang sinubukang lumapit sa shoal upang magdala ng mga food supply at gasolina sa ating mga kababayang mangingisda. Ngunit hinarang lang ito ng 10 CCG o Chinese Coast Guard warship na para sa Philippine Coast Guard ay maituturing na overkill para lamang sa limang maliliit na bangka ng Pilipinas. Batay sa pagsubaybay ng Sea Light, isang marine transparency project na sumusubaybay at nag-uulat ng mga aktibidad sa South China Sea, ang barkong The Monster o CCG 5901 na may habang 165 metro ay sinamahan ng CCG 5203 sa loob ng 24 na oras mula May 23 hanggang May 24. Ang The Monster ay armado ng heavy machine guns at mayroon din na helicopter platform at hangar na kaya ang mas malalaking rotary wing aircraft. Doble ang laki nito sa United States Navy Ticonderoga-class guided missile cruiser at mas malaki sa Arleigh Burke-class guided missile destroyer. Ang hakbang na ito ng China ay malinaw na hindi lang paglabag sa UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea, kundi pati na rin sa tuntunin ng United Nations Charter na naglalatag sa bawat responsableng miyembro ng Estado ng tungkuling huwag magbanta o gumamit ng puwersa o agresyon upang ipatupad, lalo na sa kasong ito, ang mga iligal na territorial na claim sa maritime domain.
Ano ang masasabi nyo sa panggigipit na ito ng China sa ating bansa? May dapat nga bang managot kung bakit ganito na lang kalakas ang loob ng China na harap-harapan tayong apihin at palayasin sa sarili nating teritoryo? I-comment nyo lang sa baba. Maraming salamat.